Good morning guys! Ah, ngayong umaga, no? Ah, dito tayo sa likod. <laughs> Nakabula ko. Kung napapansin nyo, ayan. Katatapos lang natin magdilig dito sa mga halaman natin. So, ngayon, ah, magbibigay muna tayo ng pakain dito sa ating mga alagang isda. Tapos, pagkatapos natin magpakain dito, punta muna tayo sa sementeryo. Magdidilig muna tayo ngayong umaga doon. Dahil sobrang init, grabe. Tapos pagbalik natin, tsaka naman tayo lilipat doon sa kabilang ah, bakod para magpakain doon yung mga alaga natin, ibon at tsaka yung mga manok doon. Tapos kukuha rin tayo ng tubig doon sa ano natin at dadagdagan natin ito ng tubig dahil kung nakikita nyo yan, oh, ang laki halos. Ito yung tubig. Diyan yung tubig niya. Ayan oh, baba na. Eh baka maluto na yung ating mga alaga na isda. So, ano muna natin, bigyan muna natin sila ng pagkain. Ay. Ah. Bad news, guys. Dahil itong ating, kung natandaan nyo, inilipat natin na mga bill natin na gapis, ito, daming patay, oh. Sobrang init. Isa. Lagay natin dito sa crayfish. Isa. Dalawa. Ayan, dalawa. Tatlo. Ayan, tatlo. Apat. Lima. Anim.
So ayun po, anim po yung namatay doon sa ating male uh, Red Santa Claus sa sobrang init talaga. Grabe ho. Doon din sa boli natin, may namatay rin ito. Oh. Limang piraso po yan namatay. Kahapon, di ko na ano na sa video. Dahil sa sobrang init. Kaya dadagdagan natin itong tubig nila para hindi masyadong uminit. At pagka ano, papalagyan ko to rito ng lambat pag naiuwi ko yung lambat na nandun sa Laguna. Tapos mamaya, magagawa rin tayo ng hiwalay na video regarding dito sa ating mga Manila Orchids. Dahil kung mapapansin nyo po, oh, ito oh, dumaan lang po yung magdamag, guys. Ayan na po. Dahil kokopit ang ano dito, ang pinaka ah, rooting materials niya. Eh yun, kinain na po ng anay dahil marami pong anay dito. Ayan po. Puro gap na po yan. Kinain na po ng anay. So mamaya, magagawa tayo ng hiwalay na video. Ah, papalitan natin lahat ng ating mga Manila Orchids ng ano po, ng ah, lupa. Lupa gagamitin natin. Ayan, oh. Naubos lahat yung coco peat. Kinain lang. Ayan, kung nakikita nyo, ayan po yung may bahay sila. Marami ho kasi rito, ah, dito sa lugar ng mga ate ko na ano talaga, yung mga anay. So ayan po, ito. Tapusin ko lang muna yung pagpapakain. At mamaya, gawa tayo na ibang video tsaka update ko. So hanggang dito na lang muna po. Maraming salamat. Thank you guys for watching.